So guys, verified na yung ticket ko at makakaalis na rin ako mamaya. So inaantay ko na lang yung bus namin. So kasama ko si John Paul na naghatid. Pasasakayin niya muna ako bago kami umalis. On me. Go easy on me, baby. Kantahan natin tong ano, tagabuhat, yung nagbuhat. Para mabigyan natin siya ng tip mamaya. But I still a child, didn't get the chance to feel. My voice is good, Monami. My voice is good.
Yes.
Very, very good.
Yes.
Sige, dapat good ang sabihin mo para bigyan kita ng tip.
What's your
Ah? Guys, nasiraan kami. Andito kami sa lugar na hindi ko alam. My God. So, nag-aantay kami ng bus. Buti hindi gabi kasi kung gabi, Diyos ko baka delikado. Hindi pa ako kumakain. So, i-check ko kung ano mabibili ko doon. Diyan, baka may mabili ako dyan. Ayaw ko kasi pumunta dyan kasi makita nila akong puti. Hi guys! So, update ko lang kayo. Nakaalis na ako sa office namin sa Yaoundé. So, pupunta na kami sa bus terminal. Ito yung pinaka-challenging kasi I'm going to travel alone by myself. So, maaga kami umalis. Tamang-tama kasi medyo traffic siya. So, meron silang napakalaking LED. Yan yung hindi ko na-picturean pa. Yung welcome to I love my country, Cameroon. Ayan o. Ganda sana dyan. Pagbalik ko na lang. So yung kanina, umalis na ako bigla kasi nga wala na rin gaanong time. Medyo ipit yung time ko. So wala man lang kaming gaanong picture. But alam mo yon, yung pag umaalis kasi ako guys, I felt, wow, past tense. I feel like sad. I feel sad. Kumbaga parang new journey. Happy naman ako kasi new journey eh. But then, it's hard to say goodbye, yung mga ganun. Yan ang aking terminal. Gagamitin kong bus, Finesse. Kuya Jess. Finesse. Grabe ang traffic sa labas. We're here. Cute din ang mga bus. So kasama ko si John Paul na naghatid. Pasasakayin niya muna ako bago kami umalis. Ito papuntang ano, ibang lugar. Dito kami sa kanilang waiting area.
Why? They have to check?
Charge.
They have to check?
No.
You can put the bag here.
Mm-hmm.
Thank you.
Mm-hmm.
Ang haba ng pila. So, kino-confirm yung ticket. Yung sinakyan ko, VIP. Ayun, si John Paul. Ito naman yung mga ordinary. Sana sa harap ako. Ito pala yung terminal nila. Ang cute. Ayan. Cute. Simple lang. May mga pictures sila. Ganun. May TV. So guys, verified na yung ticket ko at makakaalis na rin ako mamaya. So inaantay ko na lang yung bus namin. And then, nagpa-load din ako kay John Paul muna ng load. Kasi kailangan sa biyahe para ma-communicate ko yung mga co-staffs namin doon sa pupuntahan ko na I'm on the way, I'm almost there, please get me, yung mga ganun. Nakakakaba na masaya kasi nga it's a challenge, it's a challenging challenge to me. And I think it's somehow easy for me to do it alone. Yes. It's easy on me. Go easy on me, baby. Kantahan natin tong ano, tagabuhat, yung nagbuhat. Para mabigyan natin siya ng tip mamaya. But I'm still a child, didn't get the chance to feel. My voice is good, mon ami. My voice is good.
Yes, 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 yes.
Very, very good. Sige, dapat good ang sabihin mo para bigyan kita ng tip.
What is your brother?
Ah?
What is your brother? Your friend, your friend.
What's my? Ah, he went to buy credit. Really. Dito guys, kinakabahan ako sa gamit ko, pero dito pala sa Cameroon at sa ibang countries ng Africa, bawal ang magnanakaw. So puputulin yung kamay mo kapag nagnakaw ka, o di kaya ibibit ka, o di kaya ikukulong ka nila agad. So safe naman yung mga gamit. So, check na yung mga bagahe. Ayun, marami rin doon. Sa yung terminal. Naantay lang yung bus. Is that our bus?
Yeah.
This one?
Yeah.
Ang ganda. It's nice. It's beautiful.
It's nice, right? Okay, I'm happy you like it.
So, lalagyan nila to ng parang ano, papel.
You seen where they have put them?
Ah, okay. So, c'est bon? C'est bon? Can you give him money, mon ami? 500. So, bigyan natin siya ng tip. Merci beaucoup.
Goodbye.
Okay, bye-bye. John Paul, thank you ah.
You're welcome, sir.
Yeah, this is my bus. Hindi pala ako sa ano. Sa harap. Ay, parang sa harap yata. Ganda ng bus.
Hope you like this.
Ah, okay. Dito ako.
Hello.
Bonjour. Okay, so dito ako sa harap. So yung harap ng bus, may door. Hindi mo kita yung driver. Ang cute. So, kulob na kulob siya. Tapos, mafe-feel mo yung aircon. So, marami kami andun. Nag-aantay pa ng ibang mga pasahero kasi alis kami ng 11 a.m. So, pray for our safe journey.
Driver, Boris, your steward, who will find a pleasure in providing you a safe trip to Douala.
Yan na. Yan na yung bus attendant.
Now, some practical recommendation, please.
Lalaki.
It is not available to receive or accept gift from person you don't know on board.
Oh.
It is not allowed to make purchases during the trip. Dear passengers, we have toilet on board. They are for inner use only.
May toilet.
Your comfort and your security are the main priority of Finesse Voyage.
Buti dito nag-English.
We wish you a safe trip.
Merci. So, i-check kami ng control. Kailan pakita yung passport. So, chinek yung passport ko. Umaambon. So, okay naman kasi kompleto naman ako sa visa. Yung mga iba kasi mga pasaway. Hi, bonjour. Ayun o, yung bus. Ito yung bus namin. O, pasok na ako. Nagbigay na sila ng pagkain. Mas masarap sa kabilang bus pero gutom ako eh. Simple lang siya, walang onion. Sa kabila kasi ang daming onion.
Ano nga ba sinasabi ko yung nasiraan kami? Nasa kalagitnaan kami ng isang lugar na hindi namin alam. Ako ah, hindi ko alam. My God. So, nag-aantay kami ng bus from Yaoundé na manggagaling doon papunta rito. Buti hindi gabi kasi kung gabi, Diyos ko baka delikado. Hindi pa ako kumakain. Yung tinapay lang kanina. So, i-check ko kung ano mabibili ko doon. Diyan, baka may mabili ako dyan. Ayaw ko kasi pumunta dyan kasi makita nila akong puti. Baka kung ano isipin pa sa akin. Kahit boiled egg lang sana, boiled egg. May nakikita ako, kinakain nila. Napakalaking daga. Yun o yung nakasabit. I-zoom ko ah. Yan, nakikita nyo ba? Yan o, yung daga. Yan yun. Tumutunog na talaga yung tiyan ko. So, ang dami dito oh. Dadaan ako. Ang daming truck. Bili ako ng food. Ah. Bonsoir. Grabe, pinagtitinginan ako. Wala daw silang bentang egg. Ito sana oh, kaso hindi naman boiled. Takot ako. So, ang dami-dami nila. Ito may nahanap akong itlog. 5. 5.
Your
Oui, 5. No, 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 no. Ah, oui.
Jambal.
Solved na ako kasi meron akong 5 itlog. Ito lang kasi alam ko pwede kong kainin doon. May mga nakita ako doon ng mga ano ba yan? Pagkain African pero hindi ko kaya. Yung mga rat, yung mga ganun. Kasi nagbebenta sila dito ng bushmeat, hindi ko kaya. Ito yung kainin ko. That's it. Bahala na kung utot ako ng utot mamaya dito. Nasa labas na yung bus.
It's another bus.
So, yun na yung kukuha sa amin. Dami kong hawak. Kumakain pa man din ako ng itlog.
Thank God. So from this, eto na. Aming bagong bus. So kami rin maglalagay ng sarili naming mga gamit. Oh my God. Wow. Parang di ko nakikita yung gamit ko. Tara na. Ah! Madam, let me pass. Hello? Madam, let me pass. Aton, excuse me. Sorry, sorry. Ang sikip. Ah, okay, merci mon ami. Buti pa tong kasama ko. Sorry, sorry. Ah. Ah. Grabe. So, sana makaalis na kami ng maayos. At wala nang problema. Sa wakas nakarating din. Magka alas 7. Pero at least nakarating ng maayos. At safe. So bago ako mag-vlog, kunin ko muna mga gamit ko. Aray ka. Ah. Hi!
Okay.
Okay lang. Sorry ah. May taxi na ba tayo?
Wala pa, wala.
Nagvi-video ako, okay lang? Kasama ka sa video?
Vlog.
Oo. Huwag na.
Okay, hindi <laughs>
Sigurado ka. So time to collect our bagahe. Paunahin ko muna sila.